Suklay. Good morning mga kanoli, magandang magandang umaga po muli sa inyong lahat. At yung meron akong ano, di ba nasabi ko sa vlog ko na na ano nga, nawawala. At ayun, ngayong umaga ay nandito na. Ayan, yung aking sando, yung tribal. Paborito ko to eh. Saka bukod dun, mahal. Mahal yung sando na to. <laughs> Akala ko tuluyan lang nawala. Pinahanap ko dun sa Bulacan. Ah, uh, akala ko natabunan doon or dito sa amin sa bahay. At nahalungkat, natabunan ng mga ibang damit. Ayan, so gustong gusto ko talaga yung sando na to. Ayan, yun lang. At ngayon ay patuloy or pupunta uli kami doon sa kina ano, Badit sa paggawa ng ano, ng bahay. So salamat po muli doon sa ano, uh, mga patuloy na sumusuporta. Yan, yun lang po. Yun lang.